Magandang araw mga boss. Ang problema ni customer, pag matagal na sa biyahe itong sasakyan niya, nagkakaroon ng palya dito sa makina. Pero tapos na raw ma-tune up itong sasakyan niya. Kaya ang ginawa ko na lang, ni-road test naman itong sasakyan ni customer. After namin mag-road test, hinawakan ko itong ignition coil niya. Hindi normal yung init. At ayon nga kay customer, taon na lumipas, hindi pa napalitan itong ignition coil niya. Kaya ang ginawa ko dyan mga boss, nagpabili na kagad ako kay customer ng ignition coil. Pag nagpalit kayo ng ignition coil mga boss, madali lang naman. Gamit kayo ng box wrench na number eight. Tatanggalin nyo lang naman dyan yung tatlong wire dito sa ignition coil. Yung positive, yung negative, at yung built-in resistor na nasa gitna nitong positive-negative na wire. May color coding naman yan mga boss, kaya hindi kayo maliligaw. Yung pulang wire sa positive yun mga boss, yung kulay green na wire sa negative yun. Tapos yung built-in resistor niya mga boss, nasa gitna siya ng positive at negative terminal. Pero kung alanganin kayo mga boss, pwede nyo naman tandaan yung wire para hindi kayo malito. Pag natanggal nyo na itong tatlong wire dito sa ignition coil mga boss, siyempre naman, pwede ko nang tanggalin itong ignition coil na luma para maikabit ko na dyan yung bagong bili ni customer na ignition coil. Kita nyo naman itong ignition coil mga boss, ano? Talagang matagal na yan eh, oh. Sa itsura nga nito, mahigit sampung taon na yan mga boss eh, oh. Tingnan nyo, oh. Kinakalawang na talaga tapos luman-luma na. Ito na ngayon mga boss yung bagong ignition coil. Ikakabit ko na yan. Actually mga boss, yung pinabili ko kay customer na ignition coil, same na same. Kaya lang sabi nga ni customer, mas mahal pala yung ganitong klaseng ignition coil. Yung built-in yung ballast resistor niya. Sa paglagay nitong ignition coil mga boss, meron naman itong naka-ready bracket dito sa ignition coil. Bali, itatap nyo lang yan dito sa body ng sasakyan nyo, tsaka nyo ngayon ilalagay yung dalawang bolt na number twelve. Gaya nga ng paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, siguraduhin yung maayos yung pagkakahigpit nyo ng mga bolt dyan. Hindi kasi pwede na maluwag itong mga bolt dito sa ignition coil. At kung sa palagay mo, okay na yung pagkakahigpit mo ng mga bolt dito sa ignition coil, pwede mo na ngayon ilagay itong tatlong wire dito sa bagong ignition coil mo. Una kong inilagay dyan itong wire papunta dito sa terminal ng ballast resistor. Tapos isinunod ko dyan yung positive wire papunta dito sa positive terminal ng ignition coil. Siyempre naman yung mga nut niyan, isabay nyo na rin sa ilalagay. Tapos dito ka naman ngayon sa negative wire. Ilalagay mo naman yan dito sa negative terminal ng ignition coil mo. At dahil nga sa nailagay ko na rin yung mga nut niyan dito sa bawat terminal ng ignition coil, gagamit ako ngayon dyan ng box wrench na number eight. Hihigpitan ko na yan bawat isa. Siya nga pala mga boss, siguraduhin yung maayos yung pagkakahigpit nyo ng bawat nut dito sa terminal ng ignition coil nyo. After ko mapalitan itong ignition coil mga boss, idinami na ni customer sa papalitan itong mga high tension wire niya. At ito na mga boss, tinanggal ko na itong lumang high tension wire. Binunot ko yan dito sa number four na spark plug at number four na distributor. Pag inilagay nyo yung bagong high tension wire mga boss, kung saan nyo tinanggal yung lumang high tension wire, doon nyo rin siya ibabalik mga boss.
Tapos huhugutin ko ulit itong high tension wire dito sa number three ng distributor. Ganun din mga boss, yung high tension wire nito nakatusok din yan sa number three na spark plug. At pag natanggal nyo na yan mga boss, ito na ngayon yung bagong high tension wire sa number three na spark plug at sa number three na distributor cap nyo siya ibabalik. Pag okay na, nailapat mo na itong high tension wire, dito naman ako ngayon sa number two ng distributor cap. Hugutin ko itong high tension wire, tapos nakarugtong yan dito sa number two ng spark plug, huhugutin ko rin yan. At dahil natanggal ko na itong high tension wire, ito naman yung number two na spark plug mga boss, ano? Kinabit ko dyan itong high tension wire at sa number two ng distributor cap. Pag okay na mga boss, dito naman ako sa number one ng distributor cap. Hugutin ko na itong high tension wire pati dito sa number one na spark plug. Tapos ilagay ko na itong bagong high tension wire dito sa number one ng spark plug. At iduduktong ko naman yan dito sa number one ng distributor cap. Kung papansinin niyo mga boss, ang pagkakasunod-sunod ng firing order nito is one three four two. Tapos yung sa gitna ng distributor mga boss, inilagay ko na itong high tension wire. Siguraduhin nyo lang na maayos yung pagkakalapat nyo dyan. Tapos iduktong nyo na itong high tension wire, yung kabilang dulo niya dito sa ignition coil. Ayan mga boss, oh, inilagay ko na. Yan yung bagong ignition coil mga boss na pinalitan ko. Siya nga pala mga boss, after kong magawa itong sasakyan ni customer, after ng ilang days, bumalita na lang ako sa kanya. At ang sabi niya nga mga boss, kahit malayo na yung biyahe niya, hindi na daw ito pumapalya. Start ko na itong makina. Yun. Muli po mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana po huwag niyo naman pong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. At kung maaari, pakipindot na rin po yung notification bell para lagi po kayo updated sa bawat video na ginagawa ko. Salamat!